Good morning, Dabarkads! Andito po ako ngayon sa Antipolo. O, kasama ko po yung asong si Noknok. <laughs> Okay? So, may nabasa po akong article na pinost ng Board Productive kung saan po ang pinakapunto nito, sinasabi nila, hindi daw ganun kadali para sa TAPE na magpalit ng pangalan ng kanilang noontime show. O, pero basahin po natin yung mga punto na nilagay dito ha. Pero ang gusto ko lang sabihin, kapag naglabas ng injunction, wala silang choice. Kailangan nilang magpalit ng pangalan. Okay? Dun sa injunction, maaring sabihin, yung EAT at itong sa TAPE, parehong hindi pwede munang gamitin yung Eat Bulaga. So, kailangan nila magpalit. Wala silang choice. Pag lumabas yun mula sa korte, kailangan po nilang sumunod talaga. Okay? So, kailangan paghandaan na din nila. Pero basahin po natin kung bakit daw hindi ganon kadali para po magpalit. Okay? O, unang sinabi nila, unang rason nila is kontrata. Hindi madali ang pagpapalit ng title para sa TAPE dahil may pinirmahan itong kontrata sa mga sponsors at advertisers. Okay, fine. Yung sa advertisers, nung bagong alis yung Tito Vic and Joey, gets ko pa yon. Siyempre, pinirmahan nila ang advertisement na to ay para sa Eat Bulaga. Pero nakakailang buwan na. 'Di ba? 6 months na yung pong nakakalipas. Sana sa mga kontrata nila, inayos na nila na ito yung noontime show namin, ang pangalan niya ay Eat Bulaga, pero pwede siyang mag-iba kapag, syempre, depending yan sa mga nangyayari sa kaso. So dapat inayos na nila yung kontrata nila para klaro sa mga advertisers na at any time ay pwedeng magpalit ng pangalan yung show. Okay? So yun yung unang punto ko sa kontrata. Nung bagong alis yung TVJ, nagigets ko pa. Pero ngayon po, it's been 6 months, dapat inayos na po nila yan. Kasi anytime, pwedeng lumabas yung injunction, kailangan nila magpalit, di ba? Sila yung mahihirapan din doon sa mga kontrata. Wala naman daw problema sa GMA kasi block time naman, kahit ano ipalabas ng TAPE doon na show, walang problema sa GMA. Okay? So pangalawang rason nila, hindi madaling pakawalan ang 44 years na pag-aari. O, so ang punto lang nga nila dito na kapag may sira sa bahay mo, pinapaayos mo. O, isang araw naisipan mo ipabago ang pintura ng bahay mo. Ayun, tapos mas magaling pa sa yung arkitekto mo, kahit bahay mo iyon, bakit ba disenyo daw niya yan? Tapos nung huli, sinasabi nga na inangkin na yung bahay mo. Parang ganun yung sinasabi dito po sa article ng Board Listed, di ba? Hindi, ang punto dito guys, parati nila sinasabi, TAPE ang may-ari ng Eat Bulaga kasi sila ang producer. That is not always the case, guys. Okay? That is not always the case. Meron akong madaling example para diyan.
Okay? Maaring mag-produce ang ABS-CBN, ang Viva, ang Regal ng movie o teleserye about Darna. Okay? Darna, o kaya Captain Barbell, o kaya kung sino pang mga hero. Pero the IP for Darna will always belong to Mars Ravalo. Okay, get you? So, Mars Ravalo, may-ari ng IP ng Darna dahil siya yung gumawa ng karakter na yan. O tapos babayaran ng ABS-CBN, tapos sila magpo-produce. So ABS-CBN ang producer, sino may-ari ng trademark? Sino may-ari nung Darna na intellectual property? Si Mars Ravalo. 'Di ba ganun din sa mga pelikula ni FPJ? 'Di ba kaya nga FPJ's Batang Quiapo, FPJ's Probinsyano, yung pong IP nun, yung mga characters doon sa pelikula na yon na ginagamit nila Coco ay pag-aari ng FPJ Productions na pinapatakbo ngayon ng pamilya ni The King. 'Di ba? So ABS-CBN yung nagpo-produce, Dreamscape yung nagpo-produce, pero yung IP nung mga original na characters nun belongs to FPJ. So not exactly na ikaw yung producer, ikaw yung may-ari ng trademark or ng IP. Okay? So sumunod. Ito number 3 na rason. Magugulo ang television and movie industry. Okay, so dito ako medyo ano, parang magugulo. Sakaling magwagi ang TVJ sa pagkuha ng titulong Eat Bulaga, magkakaroon daw ng kaguluhan sa industriya. Lahat ng creative, screenwriter, segment producer at iba pa ay pipila sa IPO para mag-claim ng kanilang trademark at copyright. Mawawala na pag-aari ang Regal, ABS, GMA at Viva at lahat ng television and movie production companies. Mawawalan daw ng proteksyon ng pelikula at teleserye. I disagree with this. Okay? Ang ABS-CBN, yung sinabi niya, Viva, GMA, yung malalaking kumpanya na yan. Napakaayos po niyan pagdating sa mga papeles, pagdating sa mga kontrata. Kaya ako binigay yung example ng It's Showtime. Yung It's Showtime po, hindi po maaring angkinin ni Vice Ganda dahil simula pa lang ng pagkakagawa ng It's Showtime, maayos na po ang papeles po niyan. Maayos na kung sino may-ari ng IP ng It's Showtime, sinong ano. So, maayos po sa papeles. Nagkataon lang na nung ginawa po yung Eat Bulaga noong 1979, ay wala po silang mga kontrata na kahit ano. 'Di ba? So, magulo kung sino ba talaga ang may-ari. At sinabi na nga ng IPO na TVJ yung may-ari. Di ba? At ito po ay show na tumagal ng 44 years. Sino ba naman mag-aakala na tatagal yan ng 44 years? So, sa panahon ngayon, hindi na po magulo yan kasi maayos gumawa. Maayos gumawa ng mga papeles, ng mga contract, ng mga registration sa IPO, yung pong mga Yung pong mga malalaking station na to. At syempre yung mga artist nila, bago, tsaka yung mga writer nila, tsaka yung mga creatives nila, bago nila makatrabaho, pinapapirma nila na ganito, ganyan, no, na you don't own the IP o gano'n. Merong mga kontrata yan, maayos po yan, na ang pag-aari ng IP ay nandoon sa station o sa producer, kung sino man yung nagpo-produce nun. So lahat po ng malalaking ano, ganyan po, lahat ng malalaking mga network at mga channel stations po sa Pilipinas. Ganyan. Yan. Eh, kaya iba, kaya unique yung case nitong sa TAPE at sa TVJ. Mga empleyado. O ito naman number 4 na reason daw. Ayan, idiretso na natin sa point. Ayan. Sabi dito, nabaon sa utang ang production specialist, iginapang ni Romy ang pagpapasahod sa mga empleyado, hindi nabayaran ng TVJ ng halos isang taon. Tapos tuluyang nabangkarote ang production specialist at tinayo ang TAPE Incorporated. Yan, sa kasalukuyan, halos 300 na empleyado ang umaasa ngayon sa kumpanya. Mula, ayan, so yung punto nila, kawawa naman daw yung mga empleyado kung sakaling mawawala yung Eat Bulaga na pangalan. Parang ganun siguro yung punto dito. I'm assuming. O, sa akin, ang punto ko naman, pwede naman sila magpalit ng pangalan, para ipagpatuloy yung show. Wala namang problema yon. Pero kung nag-worry sila, pag nagpalit sila ng pangalan, kailangan nilang magbawas ng empleyado, kailangan nilang mag-downsize o magpaliit ng operations, eh sa akin, dapat inisip nila yon bago nila pinush out yung pong Tito Vic and Joey. Bago nila sinubukang tanggalin o bawasan ng araw, dapat naisip nila yung mga empleyado na magkakagulong ganito, <laughs> di ba? Kung hindi naman nila ginawa yon, hindi naman magkakagulong ganito. Di ba? Hindi, di ba? Hindi naman dapat yung empleyado yung kanilang iniisip bago sila gumalaw ng mga moves na that could be detrimental to the show. Ganun po yung ginawa po nila nung pagpasok nitong bagong 44 years, maayos naman eh, wala namang problema eh. Tapos nung pumasok yung bagong management, doon lang po nagkagulo-gulo. Kasi umaakto po sila na parang ano eh, na hindi iniisip yung pong what's best for the whole show at for the whole company. At yun na nga po yung resulta. Ayan, no. Conclusion, mukhang simple pero napakakomplikado ng sitwasyon ngayon sa TAPE. Mayaman na ang mga Jalosjos at ang TVJ. Hindi sila ang naagrabyado at kawawa rito, kundi ang mga empleyadong naiipit sa awayan ng dalawang kampo. O, so yun kaya yung kanyang punto. Ulitin ko, wala naman <laughs> sanang gulo, wala naman sanang problema kung hindi sinubukang i-push out yung pong Tito Vic and Joey dito po sa show na as it turns out ay pag-aari po nila. Okay, kung Kung talagang concern sa empleyado, dapat inisip po yan bago po ginulo-gulo yung sitwasyon. No? Pero anyway, sa akin nga, gusto ko naman mag-succeed yung parehong show. Basta with a different name yung sa tape. Okay? Sa akin naman, yun lang din naman. Kasi naintindihan ko din naman yung mga empleyadong nandun. At nakasama din naman ng Tito Vic and Joey yung mga ibang empleyadong naiwan doon. Diba? So, yun lang. Parating lang sinasabi, nang iwan, nang iwan ng Tito Vic and Joey. Pero sa totoo lang nga po, they were pushed out. Wala po silang choice. They were being pushed out. They were being forced into retirement. At wala silang choice kung hindi po kunin yung pong karapat-dapat na sa kanila. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Mag-live po tayo mamaya. Thank you very much, mga Dabarkads. Bye-bye.